Nabili na kuya. Magkano pa nakuha yung ganyan? 80 mil daw ito, nabili na. 80,000. Buffalo. Ayan na. Nabili na po yan. Yan na may binibenta niyo pa po ito? Oh, piyo, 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 piyo. Pinapakita ni Kuya Miguel na maalam sa bukid, oh. Panggamit sa bukid. Magkano niyo po binibenta yung ganyan, Kuya Miguel? May gitna 70 daw yun. Ay, paparada pa pala ito. Yan na. May gitna 70 daw yun pang ano, palagain pa, pang arado. Yan, oh. Pinapakita ni Kuya Miguel na marunong mag ano, gamit sa bukid. Yan. Binibenta pa. Ang putik eh. Galing sa putikan. <laughs> Yung may kalabaw si Kuya. Nabili na po. Magkano po na yung ganyan kalaki ng mga kalabaw? Ah, pangarga lang po ito. Ay, pangarga na daw pala ito. Nabili na. Ayan, magandang umaga mga Talongs TV. Ngayon po ay alas 8 na ng umaga. Medyo tanghali na siya pero marami pa rin makikita nyo, napakarami pa rin kalabaw dito. Dahil na nga rin po, sobrang daming dumadag sa mga kalabaw galing sa iba't ibang lugar dito sa Padre Garcia, Batangas. Kaya, yan po, marami pa rin. Dati po ay bago mag alas 7, ubos na po. Pero yan po, dami pa pong pinapara dito. Kaya ngayon, samahan niyo ko sa araw na ito sa ating pag-update ng mga presyo binibenta dito na mga pangkatay, alagain o buhayin ng mga gamit sa bukid ng mga kalabaw. Kaya kung bago ka lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ma-update sa na-upload kong video sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon pala po ay December 8, 2023. Yan po, ito po ay ngayon po ay holiday kaya sama-sama tayo manood sa video sa ating araw na ito. Yan mga Talongs TV, nandito tayo sa area ng mga kalabaw. Medyo 7:30 na pero marami pa rin mga kalabaw po ngayon dito pinaparada. Tanghali na pero marami pa rin ang mga binibentang kalabaw. Yan po. Marami pa rin binibenta silang kalabaw dito. Kahit tanghali na. Ang ganda nito. Mataba na mababa. Okay. Mga kalabaw na binibenta.
Dapat magkano yan? Dapat magkano?
Kaya magkano yung binibenta kalabaw yung ganyan kalaki? Magkano po binibenta yan?
Ha?
Magkano po binibenta niya?
Kulang-kulang na 70.
Ay, ito po yung may anak.
Yung may anak.
Ah, kaya pala. Kulang-kulang 70 daw ito, may anak pala kasama. Ayun, oh. Kulang-kulang 70 daw po yun yung anak na kasama. Ayun, yung anak. Barako yung anak niya. Kulang-kulang 70 daw yun. Ha? Mag-anak. <laughs> Kasi kaya titignan natin kalabaw. Parang kita yung pangkatay na yun. Ay. Kaya pahingi po lang. Ano, <laughs> magkano to? Magkano binibenta rin ganyan kalaki?
Mahigit na 50 daw ito binibenta nila kuya. Binibenta pa. Bupalo ni kuya oh. Ito po yung pangalaga pa ano? Ang laki pagka-bupalo niya.
African Buffalo.
Ah, ito yung tatawag na African Buffalo. Magkano po sana ay binibenta niyo ganyan?
85.
85,000 ang presyo. Mga ilang taon na kuya yung ganyan?
Yung tao.
3 taon lang to, bata-bata pa. Pero kuya yung nagagamit din sa bukid kaya? Ah, nagagamit sa bukid. Ito daw po yung African Buffalo. Ang laki oh. Ano nga, African Buffalo nga ba? African Buffalo nga.
Japanese.
Japanese eh. Ganda oh. Tatlong taon lang daw ito binibenta ni kuya. Ganda ng pagka-bupalo. Ito ang pinakamalaking bupalo po na dito ngayon ano. Ayun.
Nagyayabang aray.
<laughs> Binibenta pa ni kuya. Thank you po. Ganda ng pagka-bupalo nito. Ang iksi ng sungay oh. Maiksi ang sungay. Kuya, magkano binibenta itong bupalo mong ganito? Magkano binibenta? 72. Ang ganda ng pagkabupalo. Ito yung nakakita natin, napakaiksi ng sungay nyo. Yan, binibenta pa po daw ng 70,000 ni boss. Galing Bulacan boss ang bupalo mo? Saan po galing mga bupalo ganito? Ah, dito lang din. Ah, dito lang din pala sa Garcia. Kaya binibenta ni boss. Pare kita inagaw sa ano eh. <laughs> Tatubugan eh. Diretso para dahana. Hindi na naligo. Ay, bagong dating lang. Pero saan galing lang to? Ah, Quezon pa. Pinanggalingan. Hindi na naliguan ano. Galing sa Quezon daw to. Inihabol sa parada. Magkano naman sana binibenta pa yung ganyan? 68. Ito gamit din sa bukid ano? Gamit daw sa bukid. Ayun, maalam pala siya. 68 daw. Ayun, pinakita ni Kuya, maalam. Ayan. Maalam nga pala to. Yan, binibenta pa. Mga panggamit sa bukid. Yung mga interesado mamili ng mga panggamit sa bukid. Yan po, ito po. Isa dito sample na hindi lang pangkatay ang kalabaw na binibenta dito. May mga pang-alagay din at panggamit sa bukid. Yan, binibenta pa po nila, boss. Thank you, bossing. Boss John Paul. Kamusta po? May kalabaw ka ngayon? Ah, ito na lang. Binibenta niyo po dito sana. Pamparada. Magkano mo binibenta yung ganyan?
Mahigit na 50.
May kita 50 daw ito. Bupalo. Yan. Ang daming mga kalabaw pa rin ngayon, tanghali na. Yan. Binibenta pa ni Boss John Paul. Iisa, boss, ito dala mo? Iisa lang? Ah, nabenta rin baka. Nauna na pa nabenta yung baka ngayon. Yan si boss. Dalawa lang po din ako yung nabenta na rin isang baka. Yan. May binibenta si boss na kalabaw na maliit. Bulo. Ah, kaya naman pala. Kaya pala nai-stress. Ayun ang paikutin eh. Magkano ba yung ganyan binibenta nyo? 35,000 na to. Tumura na ito. Di maganda pang alagayin. Kaya medyo parang ano pa siya, no? Hindi pa sanay sa tali. 35,000 binibenta pa.
May binibenta sila boss na bulo. Ay, Pogi! Pogi! Ay, ito muna. Magkano binibenta itong ano mo? 33 daw ito binibenta ni boss. Hoy, bakit kayo nandito? Walang pasok?
Wala, holiday.
Anong sineselebrate ngayon kung alam? Yun lang, kayo hindi kayo napasok, hindi kayo pinag-aaral ng ayos. Anong holiday? Ba't holiday ngayon? Oo. Birthday mo? <laughs> Yan, go. Holiday po ngayon pero kaya nandito yung mga batang ito. Magkano binibenta to? 28. Ah, 26.5 daw ito binibenta.
Kuya, kasama po to.
26.5 kasama daw yung mag-aalaga. Yan, binibenta. Yan si Kuya, may bupalo din si Kuya ang ano, mistisong bupalo. Kwenta na ba yung tinatawag nilang ano? Ibang pagkabupalo nito eh. Hayupin po.
Hayupin.
Magkano po binibenta yung ganyan?
Ha? 55.
55. Bupalo. Bupalo, bupala.
Bupalo.
Bupalo.
Lalaki.
Lalaki daw ito. 55,000, ganda ng katawan. Ito po isang galing kuya itong bupalo. Bulacan. Ah, ito yung mga bupalong Bulacan. Yan, 55,000. <laughs> Bulacan kilo-kilo.
Kilo-kilo.
Yan ah. Yan, ibenta pa ni Kuya, 55,000. Ganda ng katawan niya. Mataba siya. May ilang taon na kaya po yan?
Mga 2 taon.
2 taon na daw po ito. Yan, binibenta pa po ni Kuya.
Balukad, ay balukad.
Balukag. <laughs> Ano yan, ipang alagay pa, ano? Kakatay na. Kala ko'y marunong sa bukid ay. Magkano ulit binibenta, boss? 48,000 daw ito binibenta nila. Yan. Mga kalabaw dito na binibenta sa Padre Garcia. Tanghali na, marami pa rin pinaparada dito. Pero boss, yan eh, may estimate mo kung anong abot sa timbang sa katay? 180? 180? 180 lang ito? Hindi, tunay. 190. Saka estimate sa katay 190. Yan. Yan, may mga kalabaw si boss na binibenta. Magkano boss binibenta yung mga kalabaw?
Pato 100.
Patong sa 100 daw ito binibenta itong dalawa. Ito isa parang mistiso ng bupalo, no?
Oh, mistisa.
Ay, babae. Mistisa daw ito. Patong sa 100 daw binibenta ni boss. Dalawa.
May lalaki pala rin.
Ah, lalaki ba? <laughs> Bupalo nga. Ayan. Binibenta pa ni boss. Kamusta ang bilihan ngayon?
Ha?
Kamusta ang bilihan ng kalabaw?
Tumal.
Matumal. Dami ano, dami dumating.
Dami dumating.
Wala mga mamimili. Yan, madami.
Baka bagong taon na ulit, gaganda.
Ah, pag mga bagong taon na ulit, gaganda. Yan, binibenta pa ni boss itong mga kalabaw na ito.
Yan ang mga pang-alagain. Magkano daw binibenta yung ganyan?
65.
65,000. Binibenta pa. Pang ano pa yun? Pangarado pa, no? Gamit sa bukid. Marunong nga, kita naman sa magkano pati yung pagkalagay ng tali niya sa ano. Yan. Kita pati sa batok, ano, nagamit sa bukid eh. Kita sa batok niya. Lapad ng batok tapos may itim-itim na yung pinaglalagay ng paod. Ayan, binibenta pa nila, boss. Kaya si kuya nagbebenta. Boss, good morning. Ako ulit. Ayan, may mga kalabaw si... Ay, ito ba yung mga mistisong bupalo? Bupalo na talaga siya.
60 lang.
Mistisong bupalo. Magkano binibenta yung ganito kalaki?
63, babawasan.
Bawat isa.
Bawat isa.
Para ng presyo niya.
Ha?
Para ng presyo niya.
Oo, para sa presyo.
Para 63 daw ito binibenta ni boss. Bawat isa. Bawas pa naman daw. Hindi pa naman yun yung fixed price nila.
Oo.
Kaya yung mga gusto mamili, ay punta lang kayo dito para madagdagan yung mga buyer nila at marami pong kalabaw na dumarating. Hindi naman nataas pa ang presyo ng kalabaw, ano? Dati pa rin. Yan. Kaya pwede pa kayo mamili at hindi man nagtataas daw, hindi pa nagbabago ang presyuhan. Yan, 63,000 bawat isa daw yung binibenta. Yan, tingnan natin. Matataba naman siya, matataba. Mga mistisong bupalo lang. Yan, si Bossing. Siya ang lagi na interview natin at yan, tuwing Huwebes, nandito din kayo, ano? Yan, oh. Pwede na rin kayo mamili pag Huwebes ng hapon. Para kahit umaga.
Mga
Ah, Merkules, meron na rin pala. Yan, pag Merkules daw, meron na rin daw sila. Yan, ang binibenta pa. Matataba naman, kita naman sa puwitan niya, eh, matataba yung pagkabupalo niya. Binibenta pa. Ayun mga talong TV, ang sitwasyon ngayon, mag-alas 8 na ng umaga pero marami pa rin po pinaparada mga kalabaw dito dahil dagsa po pa rin talaga yung mga kalabaw na nanggagaling sa iba't ibang lugar na dinadala sa Garcia. Ayan po.